Kailan nyo na-relocate?
Well,
twenty fourteen.
Oo.
Kagawad ka pa nun.
Oh, ayan.
Kilala mo ako.
Oh, na-relocate, na-relocate na to eh.
Ha?
Bayad na to.
Alam niyo ito, di ba? Pinag- pinag-iingatan natin to.
Sinong ano nun?
Oh.
Candelaria ba Chairman, oh.
Candelaria, ang chairman. Ba't nagkaganito?
Pero dapat bago kayo nakiusap, alam mo na patay.
Bayad na yung lahat yan.
Para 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 bumigyan kayo.
Eh, tsaka nung binuwag yan, bayad na yung mga yan. Nung dinemolish yan.
Yung iba po, sir, na nadala sa
Nandyan ulit.
yung mga dati.
Pero nagbigyan ng pera.
Wala, wala.
Chairman.
Walang ano rito. Yun nga yung ano, kasi yung parang
Pero siguro may pera na rin kasi hindi kami pinagawa. Ang binibigyan na lang ba, yung walang kakayanan.
Inaano ko talaga ito, sir, na ano, kasi malinis.
Kasi kung kung, kung yan, walang pera yan, ano na yan, bato na lahat, oh. Chairman, oh.
Ayaw ko kasi mag-ano dito, sir, ng mga kahoy kasi marumi.
Pero hindi mo inisip, malak, masakit yan pag pinaklas na. Ang laki ng ano mo dyan.
Nakikiusap sa inyo.
Laki ng liability mo dyan.
Sana
Eh.
Dahil nasa na si Boss Salonga?
Engineer. Hinanap niyo pa yung building official.
Sabi, three meters.
Tapos pwede na kayo magtayo.
Kung, kung na-award sa inyo, kung may award sa inyo, pwede. three meters sa harap. Kung, kung legal yung bahay na yun.
Pero kayo-kayo lang nag-usapan, three meters, eh, pwede na magtayo.
Pero kayo lang nagsukat, walang, wala kayong request or any document from the gov- city government. Wala.
Isang matawag na.
Sino? Anong oras? Hanggang anong oras yan? Sabi mo, nasa labas pa ako eh. Ah.
Yung sadya, okay na yun. Eh kung pathway ito, sana dire-diretso sa lahat ng mga tao yung mga Sinarado ba yung daanan doon?
Yung mga yung ano, sir. Hindi, sinasara ko yan talaga, sir. Dati naman nakasara yun eh.
Eh bakit? Eh bakit nga?
Sinasara ko kasi yung mga halaman, inaano ng mga bata. Yung mga gumagawa ng mga
Ninanakaw yung mga halaman.
pag ano, dalawa gagawa dyan sa ano, dito lulusot yung mga
Yan sila.
Tao, mga anak mo.
May anak din.
Ano, ano yung ibang tao dyan?
Yung mga kagawad, lahat po. Mga ay, wala sila.
May, may umuupa dyan, wala?
Puro barangay.
Sana all. May sariling ano po. Sa barangay.
Chairman, nandiyan yun.
Ay, magandang yung yung baka akala ko ng ano, mas mga pirmahan ko na ano, hindi na gaano yung mga ng ano ko. Ano yun, yung naglalabas ng reklamo kasi ito kami sa reklamo ng ano. Kaya nakakala na pirmahan. Hindi ko rin ano, baka makalimutan ko na rin.
Hindi, bagay kagawad ng
Oo, sige, sige. Hindi ko kasi dito sa mga
Alagaan ng barangay yung ano, yung mga pananim nila, mga halaman. Bale kami ang mag bale inano sa tinay sa ano yan eh, sa barangay eh.
Asan ang halaman? Asan po yung halaman na alagaan?
Andun sa ano, may mga meron doon eh, ninanakaw nga eh, kaya binabantayan.
Ito, ano pa ito, ginagawa pa ito.
Ninanakaw. Tapos ito naman sa dito naman, ano pa rin ng barangay.
Karamihan dyan na nasira. Opo.
Yan.
Kaya nasira ang mga halaman dito ng marami.
Mag-ooperate na rin yan eh.
Dahil sa may M U A, yung dating chairman, Candelaria,
Sa D P W H.
Lupon! May lupon dito, wala.
wala pa.
Wala pa.
Darating.
Kinulang na, kinulang na sir eh. Kinulang na sir. Eh, pag tinasan, malamang kasama namin ito.
Lupon, oh. Ah, pag tumaas, checking for lupon. Kaya ko listahan na.
Mm.
Lupon.
Eh dito naman ang mga natira, puro patagilid dito. Yung pinakamaganda.
Lupon, oh. Lupon, walang lupon. Kaya ko listahan mo, ano, sekretary mo.
Pagawa nga tayo.
Ah, investigador! Investigador natin. Lagi mo investigador. Ako yung mga pangalan.
Sa loob. Okay, tapos i-check nyo kung sila nga yung nakatira dyan. Ah, dito. Samahan mo na lang. Tapos i-check nyo bawat isa kung sino nakatira. Para malaman natin kung tama yung bilang niya. Ano. Walang lupon. Secretary meron.
Ah, may water station na pala.
Ah.
Unang picture, yung ano. Business, walang business permit ito.
May water refill.
Walang, oo, may refilling station, walang business permit. Ano, walang, walang sanitizer, sanitation permit. Ito, paupahan.
Nasa Dagupan ako yan lang.
Ito sa inyo, Nay. Ano kayo? Ano kayo? Bitawan? Ano kayo? Ah, sa taas sa inyo. Kayo po. Ano kayo, anak ni Chairman? Ano po?
Apo lang po.
Ha? Agawad?
Girlfriend lang po. Ay, boyfriend lang po ng ano.
Oh, boyfriend. Oh, ilan yung anak ni Chairman na may boyfriend? Girlfriend. Eh, dire-diretso. Sino sa taas? Sino sa taas?
Mga kapatid na rin po.
Ha?
Mga anak po ni Chairman.
Ah, magkaanak. Ilan ang anak?
Bali tatlo po.
Tatlo. Ikaw, dito. Ito kabila. Ha? Tatlo. Pang isa, tapos dalawa sa taas.
Hayahay.
Apo, tatlo pong magkakapatid yan eh.
Tatlo magkakapatid, anak ni Chairman.
Apo.
Tapos, di ilan, si Major, iba pa. Anak din ba yon si Major?
Apo, anak din.
Di tatlo. Pang dapat si Major. Yung girlfriend mo, pang ilan?
Pang-anim po ata.
Pang-anim yung anak. Lahat meron dito.
Apo.
Tama. Asan si Kagawad?
Picture pala anak ni Chairman.
Ano trabaho?
Kinabang ang ng barangay.
Kaya pala.
Ano trabaho ni Kagawad?
Yan yung may hawak na ano.
Ano ginagawa?
Eh, dati nakapasok ko dito.
Ilang kagawad? Pito. Anim. Ito, kanino to?
Gaganda.
Kagawad din. Ito. Dalawa. Kagawad ito.
Ayan, puro kagawad yung may-ari dito.
Tatlo.
Yaman.
Sarap pala maging kagawad dito.
Sana all.
Smile naman, Paulo.
Ilang dalawa kagawad? Panglima.
Smile naman dyan. Hey, hey, what?
Oy.
Parang pasyalan din dati dito.
Ba't tapos siya? Anim.
Pero ngayon, pinagbabawal nila pumasok mga
Kagawad. Ano pinto?
Ano ka, Nay? Tawad kagawad? Ano ka? Pare.
Pausi.
Ano ka?
I C O seven
Ano?
Laguna po.
Bits.
Eto, kabila.
Tanod po.
Tanod, kalo kagawad.
May kagawad po dyan, kaso po. Na-transfer po siya doon.
Ah, lilipat. Oh, kumuha ng ano. Ilan na? Anim na kagawad na. Ilan kagawad? Ito, ito.
Nag-upgrade.
Yung isang kagawad po, hindi na po
Housing project ng barangay
Ito.
kumuha.
official. Puro barangay.
Kanino to?
Tatanod na po.
Tanod.
Ito po, tanod din po.
Tanod. Nay, tanod yung anak niyo. Tanod. Ilan ang tanod? twenty.
Eight, eight, eight.
Ito.
Tanod lang. Ito kay sekretar, ano, kay treasurer.
Oh, kay treasurer.
Sana all.
Kay secretary.
Tapos sa tabi natin, dating sekretary.
Ito.
Natawa si
Secretary.
Ah, tanod na din po ito.
Ha?
Tanod.
Tanod ulit. Ito.
Ito, puro tanod na rin po ito.
Tanod, hanggang doon. Asa yung sa dulo? Yung kagawad daw. Saan yung kagawad sa dulo?
Sana all.
Ito.
Ito sa ano po yung kagawad. Ito, puro tanod na po ito, sir.
Puro tanod. Ano trabaho ni Tanod? Ano trabaho ni Tanod?
Vendor po ako, sir.
Saan?
Kami solar po.
Solir. Ikaw, tanod. Saan na sa'yo?
E X O po ako, sir.
Ito ka. Ito, ano trabaho ni Tanod?
Lala mo po.
Alam mo. Tanod kayo. Ano? Trabador, ikaw. Trabador.
Bumisita lang po sa biyanan ko.
Asan biyena mo?
Yung nangyari po.
Eh, wala naman tao. Ikaw.
Dito po sa nanay.
Ha? Saan ang nanay mo? Asan dito?
Magbayaw po kami.
Ito po sa kanila, sir.
Oh. Ano ka? Tanod yung nanay mo?
Opo. Tsaka yung bayaw ko.
Tanod? Eh, dalawa. Bayaw mo, tsaka sa nanay mo, tanod. Kayo, trabahador. Dali ito yung trabahador, oy! Dali dito yung trabahador. Dali dito yung trabahador sa opisina. Ha? Huwag ilalayo, dali kayo sa opisina. Dali yung trabahador. Lahat ng trabahador, dali dito. Ito, kanino to?
Ano
Tanod ko, tanod. Tanod din eh. Ito.
Bali, ano po yung tanod namin?
Investigasyon niya.
twenty, oh. twenty row.
Puro barangay official ang
Dami, no?
Ito po, nasa tanod na.
nakinabang dito sa lugar na to.
Kasi kagawad na bago dulo.
Tanod. Uy.
Ayan, may halaman.
Tanod lang yun, ha?
Barangay ako.
Kagawad sa dulo, gusto niya, mga farm lot.
Napasana all nga, oh. Ang daming sana all.
Dali niyo yung ano, yung trabahador. Dali natin. Hmm? Lahat ng tanod.
Cons! Harang-harang pa kayo kahapon. Ah, Esplanade to, parang ganon.
Di ba may, may ano-ano pa nga dyan, di ba dati?
May mga...
Yung bahay na yan, wala pa. Grabe no, puro barangay official. Hindi, bawal pa rin, pagagalitan tayo ni Boss Juan.
Una tayo. Una yung kwarto mo, <laughs> una yung bahay mo, babasag.
Ito pag malalaman ng ibang mga vloggers, pero araw-arawin naman yun dito.
Sana all tanod. Kaya sabi ko huwag <laughs> ipalabas.
May ganyan dati, meron din dito.
Kahit pa paano may bayad ka. Wala talaga, hindi naman talaga inaano. Delikado nga yan pagdating na.
Kaya tinatama
Kagawad!
Bagong gigiba, oh. Si General Ruler. Oo, oh, si General Ruler yan.
General Ruler, oh. Asa si Boy Martillo?
Wala eh. Puyat daw, puyat.
Lasing. Lasing. General Ruler.
Last year ba yun, engineer? Oo. April, April. Andy! Si Andy. Andito sir yung notice.
Ano to?
Sir, yung nandun sa dulo, kulay green. Barangay Hall. Pero, asan na si Andy? Ay, si Andy.
Oh, boss!
Kailan nyo nirelocate?
twenty fourteen! Kagawad ka pa nun.
Oh, ayan.
Kilala mo ako.
Oh, nirelocate, nirelocate na.
Alam niyo ito, di ba? Pinag pinag-iingatan natin ito.
Sino ano nun? Candelaria ba?
Candelaria, ang chairman.
Oh.
Ba't nagkaganito?
Saka doon, hanggang doon pa lang.
Oh. Anong three meters? Tignan mo yung ano, nasa ng plano. Oh, ito yung plano, ha? Ito yung plano, pirmado ng surveyor namin. Ito yung P P F S, ayan oh, seven point five meters.
seven point seven nine.
Oh, bakit mo ko question na three meters?
Eh, tsaka ano, nung, nung, nung ginawa ng ano, ng Philippines, naka, naka-break lahat yan.
Oo, sinira yung mga
Hindi, hindi na makikita.
Yun po yung ginawa nung
Anong three meters na sinasabi niyo?
Kailan yung notice mo?
April.
April, ano, pwede nang iba yan.
Oh, yan ha. Check.
Hindi ko pwede eh.
Alam niyo ang
Pupuno, pupunuin niyo ho ito.
Ay, sir. Oo.
Ay, hindi pwede. Kami, kami naman ho ang mga ano dito. Hindi, biga, biga, ganito, may nakatayo, di ba? O, seven days.
Hindi sir, ganito. Yung nandun sa bungad.
O, yun yung o, yung nasa bungad, yun wala naman nakatira tumuloy ito.
Masakit Oo, yung mga nandun, lahat.
na. Tatanggalin ko na ho ito, ha? Tapos yung lahat ng naka, ano dito, kuhanin mo sino may-ari.
Oo.
Lahat ng
Oh, Meng! Meng!
Tapos ano, ang gawin niyo muna, itambak natin sa ano, para hindi delikado. Delikado ho yan.
Kaya, ha? Bakit itong ating kalye dito Herrera? Bakit meron na naman? Anong hindi sa inyo yan?
Hindi, ibig sabihin sa Ano po yung mga nakaparking
Tambak doon sa malalim.
Pero clear yan.
Opo.
Alam mo clear yan, ha?
Clear ko po ilang unang panahon yung pag-upo ko.
Nako,
Hindi, ginastosan ng gobyerno ito na ano, alam ko sinagot na ng ano. Ganda-ganda na nito, ano, dapat.
Di ba alam mo yung ano natin dito? Sina Gina Lopez, kilala mo. Oo.
Kasi Nakakausap ko kasi nung unang panahon yung chairman lang namin.
B R R C.
Nung, nung chairman ba si Candelaria, meron na to? Wala pa na.
Wala naman sir. Yung barangay hall lang, tapos ginibari natin yun, sir.
Kung natatandaan nyo, nakikiusap sa atin yung magtatayo lang ng container van. Hindi ko pinayagan.
Pinayagan, boss.
So ang barangay hall yung nandun.
Ayun, sir, damay na natin.
Eh, tanggal mo na kasi pagka may barangay hall, ibig sabihin, akala nila pwede.
Kaya baka pwede naman po.
Tama po kayo, sir, para makita niyo.
Makakasuhan pa kayo natin. Oh, ano kayo ng D I L.
Hindi, ako na mismo magpapano sa
Yung, yung mga nakahollow block pa, ano na? Kasi, kasi,
Pag-iba
Oh, hindi, yun nandun po.
Yung nakahollow block.
Sir, pinasisimulan ko na ito.
Tapos itambak nyo na
Doon sa malalim. Pina, pinaumpisa ko.
Oo, yung ginawa. Wasakan na yung hollow block. Wasakan na yung wasakan na yung hollow block.
Start na. Tinira na.
Sa dulo lang. Tapos lahat yung, yung mga balik sa ukay.
Hindi, lahat na kausap mo.
Opo sir, nakuha ko po yung pangalan.
Hanggang doon?
Opo sir.
Ilang bahay? Binilang mo? Ilang bahay?
Hanggang doon lang po sir, nakastop po sir.
Hindi, pati
Kunin mo yung mga pangalan, Bong. Ah, lahat. Bong, Papicturan mo ito.
Yes sir.
Lalo nito may mga aircon, no?
Lalo na kung ano, ano
Ha? Lahat. Picturean niyo yan. Sabihin mo kay ano. Ito, Bong, oh. Ano, may mga naka-aircon
Pag naano tayo ng D I L G dyan, patay tayo dyan. Unang-una, pinaganda na to. Kaya nga eh, may barangay hall ka na. Solo mo na para nalalakaran ng mga tao.
Tawagin mo ang time
Ah, kaya ganito po, lahat ng nandun na hollow blocks na tatanggalin ko na.
Simulan na namin yun.
Ito, sabihin nyo, sila na magbiba. Bigyan namin kayo seven days. Pag hindi, kami nagigiba. Iwanan kong barangay hall mo, sige, oh. Hindi yung pwede. Kamag-anak niyo ho ba yung mga nakatira?
Hindi, ay yung iba po.
Oo, oh, yan ang nasabi ko eh. Pakuha mo yung pangalan lahat ng ano, yung nakatira.
Eh, si, si, si Sir,
Oh, sir, yung investigador ko sir, kinukuha na para sa report natin. Lahat ng, pati yung gigibain.
Tama naman. Pacheck mo kay Randy mo. Tawagan ko muna si Randy. Baka mamaya nakatigas. City Hall din nagbabayad niya.
Yung kuryente May mga kontador po.
Yung kuryente.
Ay may ano po yan, yung yung may submitted po yan.
Hindi, hindi lalagyan ng Meralco yan.
Ah, walang ano.
Submitter, saan po nakakonekta yung mula sa...
Yung po, yung dati, yung inabutan ko po yun. Yun
Saan po nakakonekta
Yung ano ba, yung barangay hall niyo po, naka, ano ng Meralco, legal?
May submitted po yan.
Hindi, hindi.
Eh, hindi po ang submitter kasi eh.
Ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco week, ah, monthly?
Yung pinagsasubmiteran po.
O, saan yung galing?
Yun, ibig sabihin, may isang, may, may isang main meter, kayong lahat na nagsasubmit
Saan yung galing? Baka dito sa ano, baka dito sa ano ng ano, M M D A ba to?
Oh,
Hindi, wala, wala po yung
Baka dito
yan.
kuryente. Wala po yung kuryente.
Kaya tawagan mo si Randy para ma-verify.
Sa barangay, chairman.
Hmm. Basta kami, ang, ang inabutan ko dyan may kuryente.
Yung barangay.
Kasi kung may kung meron yung barangay, naka-submeter, saan sila nagbabayad? Sa barangay.
Eh saan?
Basta may nag-ano dito yung nagsasubmitan dun sa...
Hindi nga po eh, kasi nakasubmitter sila. Sino nagbabayad po niya? Yun ang problema niya.
Ako, yung dito sa barangay ako nag yung
Hindi oh, eh nakasubmitter sila sa inyo.
Hindi naman po nakakakonekta yan dyan.
Oo, illegal yan. Check mo.
Ito na, tinatawagan ko kami sa
Patawagan mo yung Meralco.
Para Meralco kasama yung Meralco. Sila mag-verify.
Pati ito, abortion. Oo. Dati
Hindi po kaya, sir?
Dati ano,
Baka ikaw na.
Si Herrera yun.
Oo, yun lang kasi. Team, o punta ka rito, ano eh, yung mga kuryente pala, i-double check na sa Meralco.
Baka ikaw na
Puro mga submitter yata, ano, baka wala ano. Papunta niyo yung pero ito, pumunta kami rito. Andito kami ngayon sa
Barangay.
Uh, sa Barangay eight. Dito sa may Estero de la Reina.
Estero de Reyna.
Yung easement area. Kaya tawagan ng Meralco, tawagan mo sa amin. Ha?
Malamang baka dyan nakajumper yun sa
Ano, ah, pag uh, galing ka ng Aguilar, kakanan ka ng Moriones, bago tumawid ng creek, bago tumawid ka ng Dagupan Road, kanan, makikita mo yung easement area.
Ano, alalay ka lang ha.
Sige, sige, okay.
Kadi. Picture doon. Nag-start na sila ron. Iba. Pasuyo lang isang kahit iba. Malayo.
Kaya malaki ang easement ito eh, baka makakadaan
Abang, abang.
Yung sa, sa barangay pala, baka makakapasok.
Pangalan dito?
Anjola, Anjola rin po.
Anjola.
Wala ka nang dideliveran nito, sunod.
Tatanggalin, boss.
Talaga mga putang ina. Papasukin mo nga yung mga yan. Mas kayo doon.
Idol!
Di ba mga kayo, tama ba? Kasi Yorme yung naging uh, mayor, sa tingin niyo ba magiging boto ito? Pwede, di ba? Hindi natin hinihingi, pero meron pa rin na pwede ganun yung mangyari, di ba? Kaya talaga makikita na rin na landslide na si Yorme, di ba? Tapos nakikita natin yung ginawa. Hindi natin binlog ito, walang makakaalam. Nakatayo na to. Ganun lang yun eh, di ba? Kaya ito sa five hundred thousand, ito kay Yorme, o ito yung una pa lang. Ito yung benefits Kaya malalaman natin yung mga kaming ating lalaki.
Pinagiba ulit kasi illegal sila. Ano kasi?